Ayan mga sir, tahimik na. Boss, tahimik na ba sir? Ano sasabihin mo sa may-ari na rin?
Sirain ulit.
Sirain ulit. Yun mga boss, uh, dalawa lang ating customer ngayon. Ayan, baklas na, tapos ari yung isa si Idol uli. May counting concern lang Idol. Pero palalakihin na rin natin, ano? Ayan, si boss ay, uh, itong kay sir, ang makina ni sir ay galing sir, galing, galing Mindoro, ano sir? Tapos, pinagawa doon sir, maingay. Tapos, dinala mo na dito. Ngayon, pinacheck ni sir kasi hindi nag, hindi na nagkikik. Sabi ni sir, ah, dalhin na daw niya dito. Ngayon, susubok si sir. Galing Mindoro, taka Mindoro. Hindi ba ako sigurado makapunta pala dyan? Dahil eh, nag-aalangan pa ang kasama ko. Pero bahala na, papasal din ako dyan. Ah, ganito nangyari mga boss. Nung binuksan na namin, ah, top overhaul na kinalas namin ng head at saka block. To, to, alisin mo muna rin. Ayan mga boss, top overhaul yan. Ayan, na-kick na natin. O, ari ang kicker. Ayan, nagalaw na ang kicker. Ang problema mga boss, ito lang. Ayan, pinalitan pala ng bulb, sabi ni sir. Pinalitan sir, no? Ayan, ah, ganito nangyari mga boss. Naliko ang bulb. Dahil siguro, ah, mali siguro ang kabit. Pero hindi rin ako sigurado kung talagang mali. Gawa ng umandar ba to sir nung nabuo?
Naandar pa naman, kaso maingay na talaga.
Pero maingay pa din. Yun mga boss, dahil ah, sabi ni sir umandar, dahil dala naman dito makina, hindi naman narinig eh. Ah, pwedeng mali lang siguro ang lagay ng timing, kaya pwedeng pumapalo talaga. Kaya ang nangyayari, liko ang bulb. Ayan, kitang-kita nakaangat. Ayan. Tapos, bukod naman sa ingay, yun nga sinasabi ko sa inyo mga sir, pag local ang bulb, malalakihan ka ng gastos. Bakit malalakihan? Ay mura lang ang bulb. Sabihin na nating mura ang bulb, mga boss. Ganito kasi yan ang mangyayari. Kaya magsasapi. Ito, ayan, may, may sapi yung shims. Ayan, kukuhanin ko lang. Ayan, oh, may mga sapi. Kaya sinapian to kasi mataas ang clearance. Kasi magkaiba ang haba ng local at saka sa original. Kaya ang nangyayari, sasapian talaga. Kaya magkukos ng ingay. Ayan, oh. Lata lang, latang sinapi. Hindi pwede ang ganito mga boss. Para makuha pa rin ang tamang sukat, kakaunti lang ang diferensya, dapat original. Ayan. Malaki pa rin ang mga gastos ni sir. Yun ang katulad nito, nangyari. Tapos maingay pa din. Naliko na ang bulb. Kaya payo ko lang din sa mga, siyempre Mindoro sir, no?
Mindoro.
Sadyang mahirap din ang parts na, no? Ayan, Mindoro daw sa Occidental. Kaya mahirap talaga ang parts din pag mga ganong kalayo din. Hindi ko lang din alam kung may mga makukuhang mga ganitong shims. Kaya pagka kayo'y magpalit ng local, sabihin na natin walang-walang makuha. Para mapatahimik mga boss, hanap kayo ng shims. Shims lang, kailangan makakuha niyong sukat, standard clearance niya. Yun lang mga boss, ayusin natin itong motor ni sir. At sana ay mapatino na natin to.
Yun mga boss, arin na yung motor ng taga Mindoro na dumayo sa atin. Ayan mga sir, tahimik na. Boss, tahimik na ba sir? Ano sasabihin mo sa may-ari na rin?
Sirain ulit.
Sirain ulit. Ayan mga boss, okay na yan. Ah, uh, tinisting namin to sa chassis ni Idol. Idol, shout out. Ayan, gawa ng kinalas namin uli. Ah, uh, may chinecheck lang kami. Tapos ari mga boss, ang makina. Wala na maraming experience. Ito lang sira mga boss. Yan mga boss, ito lang pinalitan. Ah, uh, sa tropa nating mekaniko, ayos sana gawa mo. Gawa lang na rin siguro. Dapat hindi ka magpalit ng local. Gawa ng maiksi ito. Uh, yan, pinalitan namin yan. Tapit, isa, sira na rin. Ayan, may tama. Guide, valve seal. Tsaka apat na valve, souvenir ni sir. Baluktot. Ayan, tsaka piston ring, mga gasket. Yun lang boss ang pinalitan. Yan ang tunog ng makina ni sir. Combine mo nga to. Okay na. Yun lang mga boss. Pwede ka sumubok pag hindi gusto. Pwedeng umayaw. Maraming salamat.